Ayun mga ka-idol, magdilim po kasi kapag nag-area ng lambat, pinapatay po namin yung ilaw at nilalagay sa gitna. Tanging nasa gitna po yung nakikita niyo po, yun po yung aming palubog na tinatawag. Yan po, yung dalawa na yan. Bali, ino-off po para yung isda ay pumunta sa gitna habang nakarena yung lambat. Ayun mga ka-idol, pailaw na ulit tayo kasi ay napunpo na po natin yung ating lambat.
Hindi pa gitna lambat. Sini
Ay, dito ka. Ay, dito ka,
Yan po, nagapunpo na sila ng lambat.
Oh, gilid ka, gilid. Dito ka. Yan. Dito may ilagay ng bayan. Ila, ila, ila. Pwede ka dyan makupo, pwede ka dyan makupo. Upo ka doon.
Ayan mga ka-idol, yan na sila nagatulong.
Morning, ka-idol.
Tulong-tulong na sila magsinsay.
Mas, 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 mas. Ano ba?
Po yung may mga isda na pong nakikita.
Papa.
Malakas ka lang dyan. Sige.
Wala, kalinis mo lang, binigyan kita kilawilan.
Dito.
Kilawilan, kita mo yun.
Eh.
Ba't yung upuan mo?
Dito mo ilang, dito mo ilang. Kanila yan gitna. Dito sa ating gilid. Sige, sige nila. Dito, dito sa atin.
May kalapato, no?
Yo.
Ilang piraso lang din. Yan ang mga ka-idol, oh. Kanilang
Ito, ito, ilang, ila, dito.
Nabuwing ka? Kalapato na talaga, pre, oh.
Ha?
Kalapato na.
May kalapato na, no?
Oh. Anak daw ng kalapato yan, ito maliliit pa eh. Anak ng kalapato.
Ari, ari mo na, ari, ari.
Kasi oh. Yan, yan.
Kamay. Oh. Lalim na.
Biglang huli yan.
Ang daming isda sa ilalim sa'yo, de. Limaho yan. Tabunan na yung mga isda dyan.
Anjing bira. Kaya ako tagap talaga. Anjing bira. Eh. Eh, eh. Baka, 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 taas, taas ba?
Kaya pa na. Ito yun, pre.
Yan.
Ano nila?
Sabay-sabay.
Yung ano ba, yung panggabi ba siya? Para hindi tayo nila.
Ay. Huwag mo si lagi lang yung dyan. Dito sa babaw. Dito sa mga diyan. Ano yun?
Malapit na po sa bulsa mga kapatid. Nakikita na po natin kung makadami ba silang huli.
Nagkawala ka.
Sabi ko, magsupot-supot lang, sabi ko.
Ganda-ganda oh.
Ay, pre, halika tuloy.
Ganda na yan.
Nag-business, tuli.
Kasi.
May saranggatin, no?
Papunta dyan, pre, papunta dyan.
Ah, bayan sa pa. Pa.
Pre.
Sa palubog pa rin sa pikas.
Pre, papunta dyan, pre.
Ano, lambat ko.
Ito, pre. Pre, papunta dyan, pre.
Ops, na. Baba na.
Ayan mga ka-idol. Ang daming pusit! Yan.
Ang huli namin mga kaidol. Halo mga kaidol. Turay. At may sipi-sipi. Oh. Ne. Diyan mo sila pag ano. Yung medyo mawag pangwarawara.
Tayo natin sila magsalok ng isda mga ka-idol. Dito po yung lalagyan ng isda.
Ah, star.
Ah.
Natin ko na gamay natin.
Ah.
Ala.
Usgot pa.
Ole, ole.
Oh.
Oy, nylon, nylon.
Nylon ko no. Sipuhan na ng nylon mga sangit na diri.
Mga ka-idol, oh.
Sabot ang nylon.
Go, si Kuan Balde.
May galunggong di. Wala, may galunggong.
Dili, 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 pare pa sa lunggo. Pwede ko sa lunggo.
Oo, may galunggong na.
Dili, sa balde sana ako ba?
Ah. Ay, galunggong. Oh. Lumangan ay. Galunggong ang madami. Maliliit na kalapato, mga ka-idol.
Ay,
<laughs> May silay. Sobrang babaw talaga. May silay na huli.
Ay, hatay.
Nakaka-enjoy tingnan mga ka-idol yung isda.
Ay! Hey! Ano yun?
Oy!
Oo.
Oo. Ano? Anong oras na?
Alas 4.
Ay, ay, ay.
Makalong ko dito. Maliit na ano, tamban.
Kaya na, alin na. Katino, mangita na. Punta mo ba tayo pundasyon dire, so ting gulunggong dire.
Oh, ganun ko na eh, di ba?
Wala na, Dol? Dol!
Lagay mo kaya. Wala na, malalaki na. Lalaki.
Anak ng Turay.
Ah, Dol, suray.
Idol, mga idol, turay.
Mga ka-idol, yan po yung ating huli for today's. Parang nasa ano po to? Mga 7 kilos. Mga ka-idol. Natin ito mga ka-idol, oh. For sample ko lang mga ka-idol ha. Galunggong po yan. Buhay na buhay.
Ano na rin, idol? Ano naman, idol?
Ito po yung galunggong. Good morning mga ka-idol. Ito po ay alas 4 na ng umaga.
Pre, pag mo na ano yun, pre. Hindi ka naman, tanggalin mo kay ano natin.
Yan.
Ayan, ito na. Kabila, ano yung kabila? Doon, doon, yung tali. Tali, yung ano,
Itali mo siya. Tali mo, yan.
Sige ba, berapa tunga pa. Katabakan.
Siya isa lang. Okay.
Yan. Ayan mga ka-idol, good morning. Mag-area po tayo ng pangalawang area natin. Ito po ay ating part 2 ng ating vlog.
Bye.
Oh.
Ano, bye?
Hindi mawa ang kilo. Parehas naman. Buwa, nakalista.
Kuya, diretso mo na dito yung maliliit na isda, oh.
Paano mo plato?
Para hindi madugmok.
Bay, mga plato, bay.
Dito, kasi para hindi malata yung isda. Kung Oo, kalapati iba ang presyo pala ngayon.
Pre, lagay mo nga lang isda yun, pre. Labas mo natin yan. Bukod na para hindi ay sa maumod.
Ito mo nilay.
You know?
May tanda ba yan? Dito nyo, dito nyo.
Yan kay Papa niya.
Huwag mo isama, King. Ay, mga lumahan, oh.
Ilay ito. Da.
Ha?
Galunggong.
Maganda pala ito eh.
Ay, bakit ko ba dyan ilagay pala?
Sipi, magkuha ka na nga ng isang box doon.
Oh. Oh.
Dito muna natin ilagay yung mga sipi.
Sipi.
Yan, sa gitna, sa'yo yan. Tama, di ba sa gitna?
Sipi-sipian, maliliit na isda.
Sa'yo yan.
Ito yung lumahan, oh.
Yan lang yan?
Karya mo na ako.
Oh. Wala na isa dyan?
Arya!
Yan mo pre, isa. Isa lang huli mo pre?
Oo.
Ha? Dalawa?
Pusit.
Karne pre. Karne norte. Idol, pinatay na namin yung ilaw. Ano muna kami, pili muna ng isda kasi halo yung huli namin. Habang nagpili muna yung mga ibang tropa, nandun yung kapitan namin.
Palaro.
Nagpapalaro sa ano niya, huling isda.
Shout out dyan kay Dado. Do, abangan mo na kami. May huli kami.
Andiyan pa, magbayad ko muna.
Bayad ka muna ng pusit para makaamot ka uli ng turay tsaka tamba na.
<laughs>
Bahala kang bayad eh.
Nagdaan lang kahapon eh.
Ayun daw.
Dinaanan lang ako.
Ayos man yan.
Babag na yan. Maring gahe. Ay, tawid, tawid.
So, muntik na ba na makaboy? Up, dandan lang.
Tama na pala.
Babag.
Mga kaidol.
Oh.
Hindi na yan. Diyos mo na gansuin para naglutang yan.
Wow!
Idol, laki mga kaidol.
Hindi tinamaan sa bunganga.
Hindi.
Hindi, nababag mo rin gahe.
Ha?
Nasabitan lang sa gilid to.
Mo rin gahe, nabalagbag.
Ay, mas maganda nga hindi sa bunganga at mapuputol hindi sa bunganga.
Pili na igo.
Kaya pala ang ano.
Kaya pala matigas hilain.
Kaya pala matigas.
Ha?
Laki mga kaidol oh. Angat. Kaya nga pa. Pati ipababag. Ay paano.
Ah, gay.
Laki mga kaidol. Amsa.
Sama mo sa picture naman si Kuma para
Isang oras.
Hindi, nabalagbag man gud.
yung mga balo po dyan sa Binudak. Nag-aantay, papunta po dyan si
Hindi, mayroon daw doon sa Binudak. Bata pa. Gay dun.
70 daw.
Meron pa nga. Mura pa.
73.
Mura pa yun.
70 daw?
73 nga.
Hindi ko saan. Okay, nasugat.
Pakang ka? Okay.
<laughs>
Tingin ka din.
Yung nagaligaw, videoin mo rin.
Yun, pinagpilian muna na yun mga ka-idol. Pa, pili lang tayo magdagan pa. Magtakbo no, pre no. Sayang yung ano eh, para masariwa din pagdating.
Kita mo lang ito.
Habang nagatakbo, sige, ano na natin yan. Tulunin mo na yung mga kawil. Opa,
Ibagsak.
Ito.
nakakuha na mga kagisda.
Oo.
Oh, sa'yo yung wire. Pre no, may huli ka na rin. Ayun mga ka-idol.
Oh, pabuhos na to.
Oh, ito.
Idol, pauwi na kami. Nagabunot na po kami ng pundo. Shoutout kay Dado.
Ayun.
Magbayad ka na sa pusit do para makamot ka ulit.
<laughs> Yun. Ayun mga ka-idol, hilain na po yung pundo mga ka-idol at umaga na rin. At pinagpipilian pa yung isda doon sa dulo. Si Kapitan at saka si Idol Glaiza.
Yep. Lay, palakad lay. Pa isa-isa man yun sa'yo para hindi ka masanay sa John Alfred ba? John Alfred ka. Ay, ang pundo, hindi mo mabira.
Di makinista kasi yun sa doon.
Ha? O, bakit pag ginasta, di ka pwede magbira.
Makinista.
May ari ka dito, yung pirang pundo. Siya ano sa bais mo, lay. Ginawilan mo ba?
Yan. Kaya pala lagi pera. Generator na ubusan ng kwan. Gasolina.
Eh, may pagalinis yung ginawilan video mo. Shoutout dyan sa asawa ko, good morning! Ulam mo muna ng try.
<laughs> Try mo na ulam.
Try mo na ang ulam mo.
<laughs> Kasi tira lang uli.
Oo. Oh.
Naman.
Okay. Ay, kaya pala nagharap si Idol King.
Idol, ayun mo idol. Idol, sino?
Kaya, shoutout dyan sa asawa ko, I miss you.
Oh.
Shout out sa asawa ko. Hindi kita papalitan, dadagdagan lang.
Oh, saan yung asawa mo? <laughs> Ayan, joke lang yung mga ka-idol.
Oh.
Patawa mga ka-idol. <laughs> Si Idol Richard mo na yung magpalimon papuntang ano, pauwi sa aming bayan. Yan, bagong kapitan natin. Tumala kami.
Hey, gusto ko na mag-ano ko siya.
Ano yan?
Video yan, ay.
No?
Hindi, ganun o.
Pre, ang daming tubig, pre.
Tignan mo. Yan, hawakan mo.
<laughs> Ang daming tubig.
Okay lang yan, malamig naman, pre.
Oh.
Lapit man yan. Do, mag-chat ka na do kung anong amutin mo do. Tamban o turay.
<laughs>
Bayad-bayad mo na. Wala kami pang konsumo, pang gasolina.
Ulit lang ulit. Ay, sakto lang pala.
Yes, lang yun.
Sarado mo na, parang walang ano. Walang ano.
Tuloy naman.
Dol, laki na yung timba, Dol.
Sama ko pala asawa ko para taga may ka ano magpili rin.
<laughs>
Para pagtapos area, idol.
May taga-pili. <laughs>
Nag-area na kami mga wil, sila na nagpili. Yung parte namin, yung parte natin, sila magtatanggap. <laughs> Keng, sama mo rin asawa mo dito nga. <laughs> Keng. Si Bay, saka si Ulay, maghanap sila ng asawa nila. Maghanap muna sila bago tayo sama, siyempre.
Abot din isang box na ito, Ray. Sobra.
Wala to.
Sakto lang isang box, no? Pataas na lang natin rin mamaya, pre, ang turay. Pag mayroon pa. No?
Oo.
Huwag mo na ubusan na. Tira ka sa ano. Ayun mga idol, kailangan talaga piliin yung isda bago maipasok sa box kasi minsan yung isda halo-halo po at saka iba-iba yung presyo.
May presyo.
Yung turay mga ka-idol, 50 ang kilo. Tapos yung galunggong 100 ang kilo. Yung maliliit naman, puro mga 40 lang. Ganun. Ganun lang po yung price. Kaya talaga kailangan pag tiyagaan namin pagpipiliin. Pero minsan naman mga ka-idol, yung huli namin,
Ano, smoker na eh.
puro
Baka ng smoker.
Gong!
Tulong yan.
Yan, pinili mo akong kap. Pinili mo akong yan, akin yan.
Oo, to!
Thank you. Thank you, Kap. I love you.
Tapos, tapon mo yan.
Kaya mo, hindi ka mawawalan.
<laughs> Oy, tinapay ha.
Hindi ka rin magkakaroon. Ha?
Tinapay, kayo na may huli.
Oo, eh.
Tag
Ah, sinampay mo lahat ng nylon namin.
<laughs>
Dapat makasisipa rin pa yun.
50, tag 50.
Dapat sisipa rin pa yun.
Sarado mo na yan, pre. Lagyan mo ng sako. Bay, bigay mo ng sako, bay, yan. Yan, bigay mo kay Kulot. Kay para masapawan.
Hindi na.
Di, lagyan lang sa taas para hindi magsingaw.
Ang lapit na yan.
Sige lang.
Tupak man agad yan.
Sige lang.
Yan. Siyempre, wala nang ice.
Ano? Hindi na ako, lapit na pre. Kunti lamig lang yan.
Tara, masarap. Kala ko, ang mamsa, mga 30 kilos.
Mga karay ma'am sa'yo kasi yun, hindi magalikot-likot. Okay. Ay, yung pala, tama niya, balagbag.
Akin lang siguro yun.
Tapos na, sir?
Dito lang ha.
Tapos na mamili?
Tapos na.
Okay. Relax, relax ka muna dyan.
Na.
Wala muna tayong nakalimutan yung kape.
Ayos ka na. Paano yan?
Kunti na lang oh.
Wala tayong kanin. Ano gagawin mo yan?
Adi magkain kayo ng walang kanin.
<laughs>
Ay!
Wala.
Patay ako dito sa dito.
Wala, nagpahinga lang konti.
Dito sa dito na lang. Sige, panday.
Relax, relax muna konti si Idol.
Relax muna.
Relax muna. Yan ang chief cook natin eh.
Huwag mong paggutuman ng bagong... Yan ano si Richard Gulong! Uy, nakabisa ka!
Ayun mga ka-idol, good morning po sa inyo lahat. Pauwi na po kami sa bayan at ayun, ibinta na po namin yung huli namin at at least hindi rin kami nalugi at hindi rin kami tama lang din mga ka-idol. Kunti lang din ang huli namin. Bali, 3 box na kurintahan. Pauwi na lang siguro sunod. So salamat sa mga lahat na mga followers ko sa walang sawang panood at hindi po nag-skip. Thank you po at sana palagi po kayo nandyan at marami pa po tayong video na ipapakita sa inyo mga ka-idol at sana tuloy-tuloy na po yung ating upload mga ka-idol. At dahil kalma na, street na yung kalma mga ka-idol at ngayon lang din nagmamaganda yung panahon mga ka-idol dahil nga sa gawa ng habagat, season talaga ng habagat. Lagi po yung may bagyo, kaya minsan lang nakakalaot mga ka-idol, kaya yun. Kahit may ulan talaga at maalon minsan, pinipilit na niya maglaot mga ka-idol. So ayun, thank you po, marami pong salamat. So kita-kits sa ulit sa aking video at pag-upload at lagi niyong abangan mga ka-idol. Marami.